Da, oder einer Teller. Ayun eh, oh. Madam! Milyon ba laman ng bag mo, madam?
Ha?
Milyon ang laman ng bag.
Oh, kaya nga hindi iniiwan eh. Kasi para kay Tatay Diggs ni. Kung makapasok lang ako doon, magbisita, punta ako doon. Bahala na hindi ako magpaalam sa inyo, punta na lang ako. <laughs> Pasukin. Yun na nga. Baka sabihin ka na, ma'am, wrong way. Sabi ko, sorry na pala ako.
Susan! Dire-diretso ka dun.
Wrong way.
So, wir gehen da rein. Wir gehen da rein. Kumita ako.
Hala, sino naglagay yan dito? Di, hindi man lang
Ang akin, kay ano yan eh. Kay Cynthia yan eh.
makalimutan nyo. Dalhin nyo yan para dalhin sa boto.
Andito ang akin.
Ano ang ano nila dito, ang tinakbo?
Yun nga ang ano ko. Ano ba yan?
Oh, sundalo, pulis.
Ang tinakbo niya na dyan.
Dapat suportahan ng mas maayos ang ating mga sundalo.
Ay, sundalo, pulis yan eh. Sa iyon yan eh.
Oo.
Sa iyo yan eh. Sundalo at saka pulis. Kailangan.
Ano ang tinakbo nila dito?
Ang ating mga sundalo at pulis.
First nominee.
Yan. United Frontliner.
Ah, okay. Secretary General. OFP.
Sa Albert Martinez.
Hindi. Ba, akala ko siya si ano, si, sino ba yun? Si, sino ba yun? Ah, di siya <laughs> Nakalimutan ko. Kasi kamukha niya eh, si ano, si Secretary.
Wala akong alam.
Oh, God, nakalimutan ko na eh. Eh, si Gal. Nagdi-demens na yata ako eh. <laughs>
Isipin mo muna.
Basta ito, kilala ko na sila lahat.
Oo, sila lahat.
Ito guys. Yan, sila lahat talagang in-straight ko na yan sila, in-straight ko.
Street boat ka.
Yeah, straight vote ako.
Akala ko ito siya si Remulla. Kaya sabi ko, durugin ko siya. Akala ko si Remulla. Sorry po, hindi pala. Si ano pala, si Albert Martinez. Pasensya na, hindi ka naman kasi nagpapaela. Dapat ligawan mo kasi ako. <laughs> Para makilala kita. Ayan, may mga bago.
Mayroon ng mga datingan.
Mga bagong dating galing Switzerland.
Yun.
Ang pogi, oh, ang pogi. <laughs> Oh, halik muna kayo kay Tatay Digong. Sinong gusto humalik? Kailangan halik daw muna doon kay Tatay Digong.
Uy, picture, picture. Daming mga vlogger. Sa, na vlogger ka or political analyst ka? Pag sure diha ba? <laughs> Patanaw ko sa imong t-shirt, be. Patingin ng t-shirt, be.
Ayan, oh.
I'm not Filipino for nothing.
So, itong t-shirt na to, hindi ko inihubad.
That's good.
Mapunta sa trabaho, mapunta dito, matulog. Dito lagi yan, mula nang si Tatay Digong nandito sa Den Haag.
Very nice. Message na lang kay Tatay Digong just in case na makalabas siya this.
Yeah, kailangan lang stay healthy, nga tumaas pa yung kanyang edad. <laughs>
Yes, very good. Ano, all the way from Germany.
All the way from Germany, 5 hours drive.
Drive, nag-drive talaga. Three times yun siya pabalik-balik dito.
Pinagtiyaga namin almost 3 times na.
Nagdadala yun siya ng mga Filipina.
Yeah.
O, di ba? Very nice.
Pagkatapos nila, mayroon na naman ako dadalhin dito.
Ay, wow.
Hindi kasi magkasya sa sasakyan. Kaya kailangan hanggang 6 lang ang kaya, 6 to 7.
Correct. So, ay, sir, anong message mo kay Tatay Digong?
Ha? Mali?
Palakas siya, magdasal, maraming nagmamahal sa kanya. Salamat sa lahat bilang seafarer.
Malayo din. Ah, from Belgian.
Salamat sa lahat ng pagmamalasakit
Yeah. Parati ako dati sa Belgian.
mula passport, seaman's book, Driver license.
Yeah.
Yeah.
Passport is 10 years na binigay niya.
Grabe, Plettenberg.
Po yung ano
Das ist Lüdenscheid. Ich bin Plettenberg.
Ist weit von Lüdenscheid?
Hindi ko namin alam bakit may binabalik sa amin.
Ich bin Plettenberg.
Freunden.
Freunde, ja.
Remind ko lang
Ja, wir sind eine
From Lüdenscheid to Plettenberg, there is 40 minutes drive.
But I was in Belgium army. When I was 24 years, in Belgium they forced you for going one year in the army, and then I was in Lüdenscheid.
Ah, you know the way.
Yeah.
Ah, from Lüdenscheid to Plettenberg is 35 minutes.
Ich war in Lüdenscheid und dann in Arolsen.
Alam namin may dugo kang Duterte. Kaya
But now too much Filipina here.
Ich liebe Deutschland.
Yeah, you must
So, Tatay Digong, laban lang. Dito lang kami. Di ka namin iiwan. Umulan, bumagyo. Mag-isno, umaraw.
Nandito.
Nandito lang.
Sila yung mga ano. Ma'am, you're so beautiful, ma'am. <laughs> Any message na lang kay Tatay Digong? Kayong dalawa. Message for Tatay Digong.
Good health lang po. Dito lang kami lagi.
Oh, okay, thank you. Thank you.
Not from for here. It was of Switzerland. It's coincidence. Eh?
Water ice, ice cream. Water ice. Ice drop.
Ice cream, ice cream.
Ice cream.
Okay.
Ice cream.
Oh, libreng ice cream.
Thank you. May ice cream na naman sila dito. Thank you. Nanlamig na yung ano ko.
Galing kay Ma'am Precious.
Ayan. Si Ma'am Precious. May pa-ice cream siya sa mga FPRRD supporters.
Ice cream, ice cream. Thank you, Ma'am Jean. Mabuhay ka hanggat gusto mo, ma'am. More blessings. Bukas ulit.
Mabuhay ka hanggat gusto mo.
Thank you, ma'am. Ma'am, salamat sa suporta sa taong bayan.
Isa pa yan niya. Social responsibility.
Ah, grabe mga supporters si Tatay Digong.
Grabe na. Gaano kamahal si Duterte ng tao.
Gawa. Ayaw mo? Saan meron? Yung kay ate ito. Ito si ate. Nandun kayo siya. Yung naka-green. Ah, ano. Ano yung Dong, nakakuha na ka na ni?
Maraming ice cream, libre.
Ice pop. Ice pop, yan doon. Ice pop.
Kaon kay lami.